Hello mga idol, so ang vlog natin ngayon ay gagawa tayo ng AZOLLA at duckweed pond. Ang pinakauna natin gagawin ay ililinisan natin yung area at saka ipapantay natin yung lupa para pantay ang tubig pag na-set up na natin mamaya. Sa puntong to ay sinimulan ko nang ilatag ang trapal para ma-set up na natin. Kuha muna ako ng uh, kahoy na kailangan para pang suporta sa bawat gilid para maporma yung ating trapal pond. Sa mga magtatanong nga pala kung anong klaseng trapal ito, ito po ay rubberized na trapal. Ito ay Mayama or Maruyama. Ito ay pwede kahit rain or shine dahil hindi ito magka-crack o magka-crunchy di tulad ng mga ordinary na trapal. Ito na nga at lalagyan na natin ng suporta sa gilid. Buti na lang at may kasama tayo. At sa puntong ito, simulan ko na nga itali ang trapal para hindi bumigay mamaya pag nilagyan na natin ng tubig. Dito ako medyo natagalan sa pagtali kasi sobrang liit ng lubid at sobrang sakit niya sa kamay. At sa wakas ay natapos rin dahil sobrang sakit na ng kamay ko. At ito, nilinisan ko na lang sa loob at pinapantay ko yung trapal sa gitna. At ito na yung forma niya mga idol. So pagkatapos na ng talian, set up na talaga. Sa tubig na lang ang kulang.
Sa puntong to mga idol ay naghahakot na nga ako ng tubig. Medyo malayo-layo rin yung hakutan ko kasi doon pa sa likod. Yung sa may unahan pa. Nasa mga one hundred meters siguro ang layo. At ito yung pinakahuling hakot ko ng tubig kasi di ko na inabot hanggang kalahati kasi medyo maulan ngayong araw. Kaya hanggang ano lang, mga one fourth lang. Nasa binting timba din yung nahakot ko na tubig. Medyo nakakapagod din mga idol pero kaya naman. Inobserbahan ko muna yung trapal, tinitingnan ko kung mayroon bang butas o wala. At sa puntong to, kinuha ko na nga yung cow manure. Ito yung gagawin nating fertilizer sa ating AZOLLA. Ito yung ilalagay natin sa ating pond. Sobrang tuyo nga pala ng cow manure na to nung nabili ko, kaya dudurugin natin para lulubog agad sa tubig. Durog na nga mga idol, kaya ilalagay na natin sa ating pond. Kanina nga pala nung chinek ko, may butas pala dun sa may kanto. Kaya nilagyan ko muna ng sealant para hindi mag-leak. Di talaga maiwasan na may damage yung item. Sa online kasi natin to binili mga idol. Natapos na natin ilagay ang cow manure. So antayin na lang natin bukas ng umaga para mailagay na natin yung AZOLLA at duckweed natin. Heto na nga idol at nag-umaga na at nagsisettle na ang mga cow manure. Ngayon mga idol, bubutasan na natin to sa gilid para sa kanyang overflow para hindi siya aapaw pag umulan ng malakas. Ano marapita dire? Ang butas na ito nga pala mga idol ay ilalagyan pa natin ng net para hindi lalabas yung AZOLLA pag nag-overflow. Ito na nga mga idol ang nabili nating AZOLLA at duckweed na ilalagay natin sa pond. At eto, naabutan na nga tayo ng ulan kaya bibilisan natin.
At hanggang dito na lang ang ating video mga idol. See you in our next video for the update.